Ayan, starter. <clears throat> Oh, grabe mga boss. Wasak. Wasak ang armature mga boss. Ang laki ng sira. Sumama sa andar. Karimati. Daig ko pa ang magpalit ng buo. Grabe, oh.
Wala nga.
Ayaw matanggal mga boss. Lagay mo to. Dito. Lagay. Dumikit na mga bossing. Oh, wasak. Brass holder, durog. Ang armature niya ay durog din. Ayan. Palit buo na to mga boss. Wala tayong makukuha nito. Ayan, wasak. Sumama sa andar. Yung kanyang brass holder, durog. Ayan. Pati field fuel niya mga boss, durog na din, oh. Tingnan niyo, boss. Lunos. Durog, pati solenoid nito, durog. Pagka durog ang armature, sigurado durog to. Sigurado, durog. Laki ng boss nito.
Volkswagen.
Sira.
Volkswagen. Bago talaga.
Palit buo. Ubos to, ubos. Pag inisa-isa mo to, mas malaki gastos mo. 1.6, solenoid pa lang. Sunog to mga boss. Ah, wala na, tostado.
Sana, inikot ko nga ako kanina, may ikot eh.
Ito mga boss, pagbibili natin to, pang Isuzu. 1.6 to mga boss. Ah, sunog. Mabantot. And then, ito pa, sunog.
Ano, ang baho.
Tapos ito pa mga boss, sunog din, oh.
Uy, nang kabit mo yun.
Wala na tong repair.